Buenos dias, señoritas y señoritos. 20 million araw-araw. 20 million dapat mag-produce si Finance Secretary Ralph Recto sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. 20 million. Paggising pa lang niya, iniisip na niya, 20 million, 20 million. Very opposite kay Vice President Sara Duterte na in 11 days ay gumasta ng 11 million araw-araw, more than 11 million, para iubos yung 125 million confidential funds nirelease sa kanya by President Bongbong Marcos in the year 2022. So yan po ang marching order kay newly appointed Finance Secretary si Ralph Recto. This is the order given him by President Bongbong Marcos to raise 4.3 billion worth of taxes. Ha? 4.3 billion na kolektahin niya dapat taon-taon para lang hindi para to allow the government to be able to meet up its financial means. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Year in and year out, lugi ang gobyerno. Dahil pa dyan sa 400 to 5 or almost 1 trillion na abono natin sa pension at retirement benefits ng mga kapulisan, ng mga kasundaluhan. Kaya masyadong abonante yung gobyerno, kasama na dyan yung mga katiwalian, yung failure to collect taxes, yung tax evasion ng mga negosyante, ng mga tycoons. So ngayon gusto na ni President Marcos itigil na yan. Sana, sana. Talaga naman, I believe in Recto and sana naman hindi na wala na dyan na makialam dyan sa Malacanang. Baka meron naman dyan makikialam na Dapat sabihan na ni Marcos, "Sweetheart, kumita ka na sa almost 2 years ko in power. Pwede na. Meron ka na billion-billion. Pwede na. Pwede na. Tulungan mo naman ako, sweetheart, na itong gobyerno ko makaahon naman kasi yan ang hinihintay ng taong bayan." Sana naman, sana. We are keeping our fingers crossed na pagbigyan nila si, kasi kilala ko si Recto eh. Fighter ito eh. At he knows his math. Hindi nila pwede tatakutin ito, hindi nila pwede lokohin ito. Sabi ko nga sa inyo in my past vlog, from my personal friendship with Recto, he is a financial genius as well as a good friend. Very humble yan kung makilala nyo yan. So, sabi ni Recto, mahirap ito. <laughs> Mahirap itong order na ito. To collect 4.3 trillion taxes yearly. Kaya sabi niya, every night, when I wake up in the morning, dapat ang na-collect na natin more or less 20 million to fund all the needs of the people and the requirements of government. Sabi ni Recto. Sabi niya, 3 trillion daw would come from the Bureau of Internal Revenue and another 1 trillion from the Bureau of Customs and another 300 million from the Bureau of Treasury, yung mga collection-collection sa gobyerno. So, kaya sabi niya, it's all about fiscal sustainability. And like I said, you have a National Development Fund, plan to fund. So yun, may plano ang gobyerno, sorry. May plano ang gobyerno na kung andyan nakalagay sa budget natin of more than 6 billion this year, trillion, 6 trillion this year, meron na tayo budget kung saan gagastusin ang pera ng gobyerno. Ang wala pa sa gobyerno ay kung saan kukuha ang pera para gastusin. Every year, nag-abono tayo from 1 to 2 trillion. Kaya gano'n na lang tumaas ng utang during the Duterte administration kasi gasta ng gasta, lalo na nung COVID, at napunta dyan sa Pharmally, 80 billion, 15 billion sa PhilHealth, at 3 billion sa overpriced mga traktora, and then pa 4.6 billion sa overpriced computer. Lahat, puro labas, puro labas. Pero hindi talaga gumalaw yung mga Duterte boys to make money for the government para wala tayo nabalitaan na mga big time na mga tycoons na kinulong, kinasuhan lang man. At kahit dito sa Marcos administration, over 1 year in power na sila, pero wala pa rin tayong nakikitang nakakasuhan. So we hope and we wish Recto will really use his connection and his power dyan sa Senate at Congress. Hindi siya pwede takutin o bolahin ang mga congressmen and senator dahil they consider him as part of Congress at first base pa lang sila, third base na, papunta pa lang sila, pabalik na si Recto. Alam na niya yung mga tricks dyan. Alam na niya kung saan tinatago yung sinasabi ni Ping Lacson at saka ni Senator Koko Pimentel na tinatago, ini-insert yung mga budget. Kaya nga na-insert yung Bicameral Conference Committee yung 12 billion para sa Chacha dyan sa budget ng congressional insertions. Ang tawag dito yung hindi unprogrammed budget ito na para napupunta sa mga kalokohan nila, sa mga pagnanakaw nila. At hindi, buti pa nga yung pork barrel, at least kailangan ng resibo. Ito, mga ito lahat, puro unprogrammed, hindi nakaprogram. Kaya pati yung COA, hindi alam kung saan ito nakalagay. Di ba sabi ni na sa yung earlier vlog natin, sabi ni Ping Lacson, may project 5 times binibigay ng pondo. Ibig sabihin, kung ang project na binigay sa isang congressman ay 1 billion ang cost, pero 5 billion sa different ahensya na nilagay. Kasi ang kapal-kapal ng libro ng budget, ang kapal-kapal, yung matyaga lang talaga tulad ni Recto at magaling na marunong sa budget book, ang makita kung saan naitago yun na the same item funded 5 times. So ibig sabihin, kung yung congressman tinuloy niya yung ano mang gagawin sa 1 billion na project, let's say gymnasium, auditorium, ganon, meron na siya tong pats doon 30%. Pero the rest of the 4 billion na hindi na kailangan ng project kasi nagawa na niya yung project, bulsa na nila, pati yung kasama sa DBM, sa Department of Finance, mga ganon. All the way to Malacanang o all the way to the Senate or Congress. Everybody happy except yung taong bayan. So sana makita yan lahat ni Ralph Recto, kasama na yung hahabulin niya yung mga tax evaders, yung mga smugglers, kasi 1 trillion pala dapat manggaling sa Bureau of Customs. So dapat wala nang smuggling at kukolektahin na ang dapat kolektahin. So dapat habulin kahit kaibigan pa naman ng first couple, kahit kapatid pa. <laughs> Kapatid pa ni First Lady. Di ba? Sabi nila mga Duterte boys doon, sila Mon Tulfo at saka si Jay Sonza.
Na yun daw si Martin Araneta na kapatid ni First Lady ay Vice President sa company ni Michael Ma. Hindi ito si Kwan ha, Jack Ma ha, <laughs> nang sabi ng iba. Ano to sir, yung si Jack Ma sa Kwan, sa yung logistics company, hindi ito. Alibaba, hindi, Kwan ito si Michael Ma. Naimbestigahan na rin ito dyan sa Kongreso for smuggling. Yan, ito daw ang sabi nila na malaking smuggler ngayon. So we will see if mahuhabol ba talaga ang mga ito at yung iba pang mga smugglers na namamayagpag hanggang ngayon according sa mga expose ni Senator Risa Hontiveros na naka-scoop or naka-discover yung 100 billion na sinabi niya na government-sponsored smuggling kung saan pinapasok na muna yung sugar costing 100 billion. Nung na-discover yung smuggling na yun, saka pa na gumawa yung permit to import. <laughs> Pero na-import na muna. <laughs> Na-import na muna. So it's technical smuggling talaga yun. So we really hope and pray that Ralph Recto will live up to his name, yung mga ninuno niya, mga Recto, to give honor to his very respected mga ninuno sa politika and former President, the late President Recto, and we support you, Mr. Finance Secretary, and I hope you will do your best to help the country at last for a change. So let's see kung tama ba yung desisyon ni President Marcos to appoint Ralph Recto o hindi. Even if I admit he is my friend, pero kung hindi tayo happy sa kanya, kung nakikita natin na masyado siyang malambot sa mga magnanakaw dyan sa gobyerno, then we will be his number one public enemy. So please share this post to friends and relatives so they will know what is the real truth happening in the country. And thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.